Takot din akong maiwan si kapatid na Daniel na hindi sapat na nakahanda. Alam ko na marami siyang makakaaway pag wala na ako. Ang akin lang hiling sa Diyos, sana huwag magkaganon. Naawa ko sa aking anak. Kilala ko po si kapatid na Daniel. Alam ko ang kanyang puso. Alam ko ang kanyang diwa sa gawain. Ngayon pa lang po naaawa na ako sa kanya dahil maraming mga traidor, maraming mga taong nag-iisip ng masama. Subalit ang aking pong tiwala ay ang Diyos. Kung sakaling ako'y mawawala, naniniwala ako bibigyan siya ng Diyos ng karunungan, ng tatag ng loob, para maakay ang bayan ng Diyos na ito. Kaya ang aking pakiusap, mga kapatid, sana kung meron kayong anuman duda, kung meron kayong anumang saloobin, manalangin po kayo sa Diyos na sana tulungan kami naman na huwag kaming maging masama kagaya ng naiisip ninyo. Gayon din naman kami. Alam nyo, hanggang wala po akong nakikitang anumang masama, ang palagay ko naman sa inyo, kayo'y mga tao sa Diyos. Nakikita naman ninyo, mga kapatid, sa umpisa pa lang, sa pulong, sa doktrina. Ito lang naman po ang iglesyang dinudoktrinahan pa lang kayo. Kahit papaano, pinagkakagastusan na kayo. Ako po yung nag-i-initiate ng doktrinang may pagkain, may merienda, may hapunan. Alam kong pag lumapit ang tao, gustong makinig ng salita ng Diyos, meron diwa ng Diyos na umaakay doon. Ang palagay ko po sa lahat ng lumalapit na nakikinig, mga tao ng Diyos. Until the time na mahayag na yung kanilang masasamang intensyon, saka lang ako nagkakaroon ng naiisip. Yung tanong nga ni kapatid na Daniel, sabi niya, nagpapatawad siya dahil yun ang utos ng Diyos. Pero tinatandaan niya yung taong gumagawa ng katraiduran at paninira sa kanya. Ang tanong niya, nung isang araw na siya nagte-text, no, sabi niya, tatanong ko nga ikaw kay Brother Eli, kung mali ba yung aking ginagawa, tinatandaan ko. Hindi mali yun. Nasa